Ginugunita ngayong araw ang pista ni Santa Maria Magdalena. Noong two thousand sixteen, itinaas ni Papa Francisco ang selebrasyon sa antas na pagiging pista sa kalendaryo ng simbahan upang bigyang diin ang pagiging ebanghelista ng isa sa pinakatapat at malapit na disipulo ng Panginoon. Ayon sa tradisyon, si Maria Magdalena na pinalaya di umano ni Jesus sa impluwensya ng pitong demonyo ay isa sa mga babaeng kasakasama ng Panginoon at kanyang mga alagad sa kanilang mga paglalakbay upang ipangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa iba't ibang dako at lugar. Sa kasalukuyan, kaunti na lang ang sumasang-ayon sa laganap noong paniwala na nagsasabing si Maria Magdalena ay isang makasalanang babae na naghugas ng paa ni Jesus sa pamamagitan ng sariling mga luha. Iba rin umano siya sa kaibigang babae sa Betania na palaging dinadalaw ng Panginoon. Giit ng simbahan, ang Maria na pinaparangalan ngayong araw ay ang tapat na alagad na sinubaybayan ang Panginoon hanggang sa kahuli-hulihan. Siya ang disipulo kasama ni Apostol San Juan sa paanan ng krus. Nasaksihan niya ang huling hininga ng Panginoon at nanatili hanggang sa libing ni Jesus. Habang nagsipagtakbuhan ang ibang mga alagad, nanatili si Maria Magdalena sa tabi ng guro hanggang sa wakas. At bilang gantimpala sa kanyang katapatan, sa kanya unang nagpakita ang Panginoong Hesus ng muling mabuhay upang ibahagi sa ibang mga alagad ang mabuting balita. Dahil sa utos ni Jesus kay Maria Magdalena na ipamalita sa grupo ang muling pagkabuhay, pinaparangalan siya ngayon ng simbahan bilang apostol ng mga apostol. Nanatiling buo ang tiwala ni Maria kay Kristo hanggang sa huli, at dito niya ipinamalas ang kadakilaan ng kanyang pananampalataya. Malinaw sa Ebanghelyo ang samot-saring paghihirap ni Maria Magdalena, ngunit dahil sa dakilang pagmamahal niya kay Jesus, tiniis niya ang lahat sa hangad na muli itong makita mula nang siya'y pinagaling at mula nang matanggap ang lubos na patawad ng Diyos.
Dala na niya si Jesus sa puso palagian bilang lubos na pasasalamat. Gayon na lamang ang tuwa ni Maria nang magpakitang muli sa kanya ang minamahal na Panginoon. Sa harap ni Jesus na inakala niyang hardinero, nabatid niya na ang Panginoon na ang kausap nang tawagin nito ang kanyang pangalan. Totoo na nasa piling natin ang Diyos sa lahat ng oras, maging sa masasalimuot na sitwasyon. Giit ng simbahan, there are many lessons for us in the story of Mary Magdalene. If we stoop, if we humble ourselves, if we remain faithful, even in the painful, tomb-like emptiness of our sadness, of our struggles, the Lord, in His own chosen way and time, will reveal Himself to us. We will surely find Him whom our heart loves. Nawa, katulad ni Maria Magdalena, paglabanan natin ang anumang takot sa dibdib. Huwag sana nating lisanin kailanman si Jesus tulad ng iba. Sa gitna ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa, tanging Diyos lamang sana ang ating hangaring makita at siguradong walang duda na ipamamalas rin ni Jesus ang sarili sa atin.